Kahapon po sa tanghalian, inalok ako ng mga pari ng prutas na durian na ang sabi, ang durian sa Mindoro ay napakatamis. Natikman ko ito, tunay nga itong matamis. Subalit, alam nating mayroong kakaibang lasa, distinct taste, ang durian. May mga nagugustuhan ang durian, habang may iba namang hindi gusto ang durian. Ngunit, alam ga ninyo na sa kalaunan at paglipas ng panahon, maraming tao tulad ko ang natutunan at nakakasanayan, magustuhan at tanggapin ang sariling lasa ng durian kahit na sa simula ay inaayawan. Ang pagsasama <clears throat> hindi ho ito hugot ha. Ang pagsasama ay tulad ng durian. Hindi ho dahil matinik, kasama na ho yan. Hindi dahil mabaho ang amoy, kasama na po yan. Ang pagsasama ay tulad ng durian dahil ang ating mga ugnayan ay maaaring lumakas habang naglalaan tayo ng mas maraming panahon at pagsusumikap na sama-samang maglakbay. Sa lahat po sa inyo na naglaan ng maraming panahon, pagod at pagsisikap sa makahulugang pagdiriwang ng canonical installation na ito, tanggapin po ninyo ang aking taos-pusong pasasalamat. I am most grateful to the Holy Father for appointing me as Apostolic Vicar of the Apostolic Vicariate of Calapan. Special thanks to the Papal Representative to the Philippines, His Excellency Archbishop Charles John Brown, our Apostolic Nuncio, who has formally installed me as Chief Shepherd of this local church. Your Excellency, your presence with us today brings the special closeness of Pope Francis and reminds us all that the Apostolic Vicariate of Calapan is a part. Hindi baka apart. Bahagi. A part. <laughs> Baka sabihin nyo, apart. <laughs> Separated. Hindi ho. Yung iba yung apart. <laughs> Ay bahagi ng Universal Church of Jesus Christ. At maraming salamat po, Your Excellency. Maraming maraming salamat sa ating mga obispo na pinangungunahan ng ating CBCP Vice President, Milo Hubert Vergara, at ng ating Metropolitan Archbishop Gilbert Garcera, whose solicitude for the Apostolic Vicariate of Calapan was evident during sede vacante periods. Tingnan po ninyo kung gaano kayo kamahal ng simbahan. Napakaraming obispo, hindi, walang sino mang nakakapunta sa Calapan by land. Pero napakarami pong obispo dahil sa inyo, dahil mahal tayo ng simbahan. Ang sabi pa nga ni Governor Bonz Dolor, walang nakakapunta dito ng by land lamang. Oh, eh nandito sila. At ang higit po sa lahat ng mga obispo, ang pinapasalamatan natin ay si Bishop Warlito Cajandig. Ipagpatuloy po natin siyang ipagdasal. Pinasasalamatan ko po ang ating mga kaparian, ang aking mga classmates sa Regional Major Seminary in Mindanao. Nandito po ang iba. Ang mga pari nanggaling sa iba-ibang dioceses at siyempre po ang mga kaparian ng Archdiocese of Zamboanga. I will truly miss you. <laughs> But I know you will not miss me because of Archbishop Joy Tonel. <laughs> Imagine, giingnan ko sa mga pari, Archbishop, muadto na kag Calapan, kay ayaw na kag samok-samok ni Archbishop Joy.
32 years po ako sa Zamboanga. Si Archbishop Joy, 32 hours. Tapos pinapaalis na ako sa Zamboanga. <laughs> Bien duele gayot. <laughs> At siyempre po, ang mga kaparian dito sa Bikaryato ng Calapan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa inyong hindi matatawarang sakripisyo para sa paghahanda at pagdiriwang ng installation na ito. Ako ay Most Reverend Moises Magpantay Cuevas DD. Ang mga pari sa Calapan, TD. Pag nakikita ko, may activity, takbo dito, takbo doon. TD. Napakagagaling. Lalo na pag nakita ko, no? <laughs> Eh, busy-busy, napakagaling. Maraming salamat sa mga heads and members of the Episcopal Transition Team na pinangungunahan ni Father Vic Oy at sa inyong lahat. At sa inyong lahat, mga pari sa Calapan Vicariate, salamat sa kapatiran, pagsaknong, at pagtapong. Parang ang pinaka-importante po yung pagtapong, no? Dahil napakaganda ng vestment namin. <laughs> At higit sa lahat ng pari, ang nararapat nating pasalamatan ay si Father N.E.S. Nes. Father Nes. Thank you for your generous commitment and faithful and faith-filled service shepherding the local church of Calapan for 5 years. Kayo po ang aking mga pari at kayo ay higit sa lahat ang aking pamilya sa Bikaryato.
Alam na alam natin na ang koneksyon na nag-uugnay sa atin ay hindi nagmumula sa laman o dugo. Ang koneksyon natin ay nagmumula sa biyaya ng ministerial na pagkapari ni Hesukristo na ibinahagi sa atin. Bilang obispo at mga tagapagmana ng mga apostol ni Hesukristo, kayo ay aking mga anak. Bilang pari, kayo ay aking mga kapatid. At bilang kasama ni Jesus, kayo ay aking mga kaibigan. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating mga religious and consecrated men and women bilang mga mapagkukunan ng tulong at kooperasyon sa pagpapalakad ng Episcopal Order. Maraming salamat sa inyong di mabilang ibinibigay na serbisyo at sakripisyo para sa bikaryato sa pamamagitan ng pagtupad sa inyong mga karism. Pinasasalamatan ko ang mga laiko ng bikaryato, kabilang na ang ating mga katutubong mangyan, sa inyong tapat na paglilingkod kay Kristo at sa pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Maraming salamat sa kapatiran, pagsaknong at pagtapong. At sa mga laiko na nanggaling sa Archdiocese of Zamboanga, ta rinde yo gracias con todo con ustedes. Huwag kayong mag-alala. Kami po ni Father Nes ay naghanda ng special gift sa inyo pag-uwi ninyo. Di ba kayo sasakay ng eroplano? Di ba? Sasakay kayo ng eroplano. Itong regalong ito, hindi pa ho ninyo ito natatanggap habang maski kailan ho na sumakay kayo ng eroplano. Ang gift namin ni Father Nes ay isang sakong bigas, 50 kilos. Dahil ho ang Calapan daw ay known din sa bigas, hindi ba? One of the, ano, no, ang Calapan, ang Mindoro, ang Oriental Mindoro. Di ba? Sa bigas. 50 kilos. Magkano ang excess baggage? 300. 50 times 300, that's 15,000.
Eh sabi ni Father Nes, bigas lang ang ibibigay ha, hindi ang pambayad sa excess baggage. At sa mga laiko po na nanggaling sa St. Isidore Archdiocesan Shrine, Cuenca, Batangas, maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ho kayo bibigyan ng bigas, kaya alam namin dadalhin ninyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga government officials ng Oriental Mindoro na pinangungunahan ni Governor Humerlito A. Dolor at sa ating Calapan City Mayor Marilu F. Murillo. Thank you. At nakita ko rin po kanina ang representative ng ating First Legislative District, Honorable Arnan C. Panaligan. Thank you rin po. At sa lahat po, sa lahat ng mga government officials, thank you. At siyempre po, nandito rin ang government officials ng Cuenca, Batangas na pinangungunahan ni Mayor Alex Magpantay. Thank you, Mayor. Maraming salamat din po sa ating mga kapulisan sa pagpapanatili ng kaayusan. Thank you so much. At siyempre po, higit sa lahat, pinasasalamatan ko ang aking pamilya, the very big Cuevas family. Hindi ho yung kompleto. Nandun ho. Pakitayo. Yun. Ako. Okay. Thank you. Yun ang nagpahirap sa mga pari sa Calapan, no? Sa pagpapakain. Pasensya na ho kayo. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Doon po sa inyo na hindi ko nabanggit, ako ay taus-pusong nagpapasalamat. Kung kayo po ay nasaktan dahil hindi ko kayo nabanggit, ay normal naman po yon. Pero kung kayo po'y magalit, nako, hindi na ho normal yon. Dahil pag itinanim niyo yan sa inyo ang puso at isipan, mag-aamoy kayong durian.
Ang sabi po ni Santa Teresita, everything is grace. Ang lahat ay biyaya. Ang lahat ay pagpapala. Kaya po ako ay walang sawang nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos. Thank you.